Mga kapatid, ang Diyos ay laging bago at hindi naluluma.
Hindi silang mapaniniwalaan.
Saklaw niya lahat ng bagay. Ang bawat pangalan ng Diyos ay hindi maaaring kumatawan sa kanyang kabuuan. Kaya nga, sa pagsulong ng mga panahon, patuloy na nagbago ang pangalan niya. Ano? Hindi pwedeng katawanin ang pangalan ng kabuuan niya? Maaaring lubusang katawanin ni Jehovah ang lahat ng sa Diyos. At si Jesus na tagapagligtas ay mas kumakatawan sa Diyos. Ito ay kinilala ng mga Kristiyano sa loob ng libo-libong taon. At batayan din ang ating paniniwala. Hindi ito maikakaila.
Oo nga, ang mga pangalan Jehovah at Jesus ay maaaring kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan. Hindi ito maikakaila. Si Jesucristo ang inaasahan para maligtas sa paniniwala sa Diyos. Itinatadwa mo ang pangalan ng Diyos, kaya anong karapatan mo mangaral?
Kapatid na Lee, kapatid na Wang, huwag kayong
Tama na, Heping. Pinagtaksilan mo na ang Panginoon. Ayaw namin makinig sa'yo.
Kapatid na Lee, huminahon ka. Gusto namin marinig si kapatid na Feng, saka tayo magpasya.
Huminahon ka lang.
Makinig pa tayo. Mga kapatid, tungkol sa pagkatawan ng bawat pangalan ng Diyos sa kanyang kabuuan ay bagay na hindi matutukoy ng mga tao. Tingnan natin ang sinasabi ng makapangyarihang Diyos tungkol dito. Pahina siyam na raan dalawamput lima. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ang pangalan ni Jesus ay ginamit para sa gawain ng pagtubos. Matatawag pa rin ba siya sa parehong pangalan pagbalik niya sa mga huling araw? Isasagawa pa rin ba niya ang gawain ng pagtubos? Bakit iisa lang si Jehovah at si Jesus? Ngunit sila ay tinatawag sa magkaibang pangalan sa magkaibang kapanahunan. Hindi ba dahil magkaiba ang mga kapanahunan ng kanilang gawain? Maaari bang kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan ang iisang pangalan lamang? Dahil dito, nararapat tawagin ang Diyos sa ibang pangalan sa ibang kapanahunan. Gagamitin ang pangalan upang baguhin ang kapanahunan at kumatawan sa kapanahunan. Dahil walang anumang pangalan ang ganap na kakatawan sa Diyos mismo. Bawat pangalan ay pwede lang kumatawan sa disposisyon ng Diyos sa isang kapanahunan. At kailangan lang upang kumatawan sa kanyang gawain. Sa makatuwid, maaaring mamili ang Diyos ng anumang pangalan na angkop sa kanyang disposisyon upang kumatawan sa buong kapanahunan. Ang pangalang Jesus ba, kasama natin ang Diyos, ay maaaring kumatawan sa buong disposisyon ng Diyos? Maaari ba ritong malinaw na maipaliwanag ang Diyos? Kung Tao ay nagsasabi na ang Diyos ay maaari lang tawaging Jesus at hindi maaaring magkaroon ng iba pang pangalan dahil hindi maaaring baguhin ng Diyos ang kanyang disposisyon. Ang mga salitang iyon ay kalapastanganan sa Diyos. Naniniwala ka bang ang pangalang Jesus, kasama natin ang Diyos, ay maaaring kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan? Maaaring tawagin sa ibang pangalan ang Diyos. Ngunit sa mga pangalang ito, walang kahit isa ang makakayang bumuod sa lahat ng mayroon ng Diyos. Walang kahit isa na maaaring lubos na kumatawan sa Diyos. Kaya naman, marami ang pangalan ng Diyos. Ngunit ang mga pangalang ito ay hindi maaaring ganap na maihayag ang disposisyon ng Diyos. Dahil ang disposisyon ng Diyos ay napakasagana at lumalampas sa karunungan ng tao. Ang lengguwahe ng tao ay walang kakayahan upang lubos na ilarawan ang Diyos. Ang isang salita o pangalan ay walang kakayanan upang kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan. Kaya maaari bang gawing permanente ang kanyang pangalan? Ang Diyos ay napakadakila at napakabanal. Kaya bakit hindi mo siya hinahayaan na magpalit ng kanyang pangalan sa bawat bagong panahon? At sa bawat panahon na personal na isinasagawa ng Diyos ang kanyang gawain, gumagamit siya ng pangalan na naaangkop sa panahon upang ibuod ang gawain na kanyang isinasagawa. Ginagamit niya ang pangalang ito na nagtataglay ng kahalagahan sa panahon upang kumatawan sa kanyang disposisyon sa panahong iyon. Ito ang paggamit ng Diyos sa wika ng tao upang maipahayag ang kanyang sariling disposisyon.
Ah, ganun pala yun. Maraming hiwaga sa pagpapalit ng pangalan ng Diyos.
Oo nga, napaka-praktikal ng mga salitang ito.
Sino ang maaaring bumigkas nito maliban sa Diyos mismo?
Tama. Napakayaman ng disposisyon ng ating Diyos. Hindi maaaring katawanin ng isang pangalan ang kanyang kabuuan.
Ay, maraming salamat sa Diyos. Napakabuti niya.
Hindi tayo dapat maniwala kaagad sa kanila.
Napakatigas ng mga salitang ito. Hindi ko pa ito narinig mula noon.
Mga kapatid, ang Diyos ang matalinong makapangyarihang pinuno. Siya ay dakila, siya ay sagana, at saklaw niya lahat. Anumang partikular na pangalan ay di maaaring kumatawan sa lahat ng kung ano ang Diyos. Bukod pa riyan, bawat panahon bahagi lang ng gawain niya ang nagawa ng Diyos at bahagi lang ng disposisyon ang naibunyag. Hindi niya ipinahayag ang lahat ng mayroon siya at kung ano siya.
Kaya nga, sa bawat yugto ng kanyang gawain, gumagamit siya ng partikular na pangalang sumasagisag ng kapanahunang iyon upang kumatawan sa kanyang gawain sa panahong iyon at sa ipinapahayag niyang disposisyon. Alituntunin ito ng gawain ng Diyos at ito ang pangunahing dahilan kaya binabago niya ang pangalan niya.
Sinasabi mong ang pangalan ng Diyos sa bawat panahon ay hindi kumakatawan sa kabuuan niya. Kung ganon, anong kahalagahan ng pangalan niya sa bawat kapanahunan? Kapatid na Wang, napakahalaga ng tanong na yan. At malaking tulong ito sa pang-unawa sa Diyos. Ngayon, ibinigay sa atin ng makapangyarihang Diyos ang sagot sa tanong na ito. Pahina isang libo dalawang daan at dalawa. Sabi ng makapangyarihang Diyos, Jehovah ang pangalan na kinuha ko sa panahon ng aking gawain sa Israel. At ito ay nangangahulugan na ang Diyos ng mga Israelita, ang piniling bayan ng Diyos, na maaaring naaawa sa tao, sinusumpa ang tao, at gumagabay sa buhay ng tao. Ibig sabihin ng Diyos ay makapangyarihan at puspos ng karunungan. Si Jesus ay Emmanuel, ibig sabihin, ang alay para sa kasalanan na puspos ng pagmamahal, puspos ng habag, at tumutubos sa tao. Ginawa niya ang gawain sa kapanahunan ng biyaya at kinakatawan ang kapanahunan ng biyaya at maaari lamang kumatawan sa isang bahagi ng plano ng pamamahala. Na ang ibig sabihin, tanging si Jehovah ang Diyos ng piniling bayan ng Israel, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob, ang Diyos ni Moises, at ang Diyos ng lahat ng tao ng Israel. At sa gayon, sa kasalukuyang panahon, lahat ng Israelita maliban sa tribo ni Juda ay sumasamba kay Jehovah. Nag-aalay sila ng mga hain sa altar at naglilingkod na suot ang mga damit ng mga pari sa templo. Ang inaasahan nila ay ang pagpapakitang muli ni Jehovah. Tanging si Jesus ang manunubos ng sangkatauhan. Siya ang alay sa kasalanan na tumubos sa sangkatauhan mula sa kasalanan. Na ang ibig sabihin, ang pangalan ni Jesus ay nanggaling sa kapanahunan ng biyaya at umiral dahil sa gawain ng pagtubos sa kapanahunan ng biyaya. Ang pangalan ni Jesus ay umiral upang hayaan ang mga tao sa kapanahunan ng biyaya na muling isilang at maligtas. At isang partikular na pangalan para sa pagtubos sa buong sangkatauhan.
At sa gayon, ang pangalan ni Jesus ay kumakatawan sa gawain ng pagtubos at tumutukoy sa kapanahunan ng biyaya. Ang pangalang Jehovah ay partikular na pangalan para sa mga tao sa Israel na namuhay sa ilalim ng kautusan. Sa bawat kapanahunan at bawat yugto ng gawain, ang aking pangalan ay hindi walang basihan, pero pinanghahawakan ng kinakatawang kabuluhan. Ang bawat pangalan ay kumakatawan sa isang kapanahunan. Ang Jehovah ang kumakatawan sa kapanahunan ng kautusan. Ito'y pamitagan para sa Diyos na sinasamba ng bayan ng Israel. Ang Jesus ang kumakatawan sa kapanahunan ng biyaya. At ito ang pangalan ng Diyos sa lahat ng tao na natubos sa kapanahunan ng biyaya. Kung pinananabikan pa rin ng tao ang pagdating ni Jesus na tagapagligtas sa panahon ng mga huling araw, at umaasa pa rin na siya ay darating sa imahe na kanyang dala sa Judea. Sa makatwid, ang anim na libong taon na plano sa pamamahala ay titigil sa kapanahunan ng pagtubos at mawawala ng kakayanan umunlad pa. Ang mga huling araw, bukod diyan, kailanman ay di darating at di magtatapos ang kapanahunan. Iyon ay dahil si Jesus na tagapagligtas ay tanging para sa pagtubos at pagliligtas ng sangkatauhan. Inako ko ang pangalang Jesus para sa kapakanan ng lahat ng mga makasalanan sa kapanahunan ng biyaya. At hindi ang pangalan na kung saan aking dadalhin ang sangkatauhan sa isang katapusan.
Napakalinaw talaga ng mga salitang ito.
Salita ba yan ng Diyos?
Sa tingin ko, oo.
Maniniwala ba tayo doon? Anong pwede nating isagot sa kanila?
Malinaw sa mga salitang ito na talagang may mga hiwagang nakatago sa mga pangalan ng Diyos. Palagi kong binabasa ang Biblia at hinanap ko rin ang kanyang pangalan. Pero hindi ko naunawaan ang mga hiwagang nilalaman nito. Ngunit ngayon, marami silang naipaliwanag. Panginoon, ano po ang katotohanan dito?
Mula sa mga salita ng makapangyarihang Diyos, nauunawaan natin ang mga pangalang ginamit ng Diyos sa bawat panahon. Sa kapanahunan ng kautusan, ang kanyang pangalan ay Jehovah. Kinatawan ng pangalan ang ipinahayag niya sa sangkatauhan sa panahong iyon. Disposisyong pagkamaharlika, poot, sumpa, at awa. Pagkatapos, sinimulan ng Diyos ang gawain ng kapanahunan ng kautusan sa pangalang Jehovah. Ibinigay niya ang kanyang batas at pinamunuan ang bagong silang na sangkatauhan sa kanilang buhay sa lupa. Hiniling niya sa mga tao na sundin ang batas at matutong sumamba sa kanya, na igalang siya.
Mga pagpapala at biyaya ang makakamit ng sino mang sumusunod sa kautusan. Ang lalabag sa kautusan ay babatuhin hanggang kamatayan o susunugin ng apoy ng langit. Kaya nga, sumunod ang mga Israelita ayon sa kautusan at itinuring na banal ang pangalang Jehovah. Namuhay sila sa pangalan ni Jehovah sa loob ng ilang libong taon hanggang sa matapos ang kapanahunan ng kautusan. Pagkatapos ng kapanahunan ng kautusan, dahil lalong naging masama ang sangkatauhan at lalo pang nagkakasala, wala nang paraan para sundin ang kautusan. Lahat ay palaging nahaharap sa panganib na maparusahan sa paglabag sa kautusan. Kaya nga, isinagawa ang gawain ng pagtubos sa ilalim ng pangalan ni Jesus. Binuksan niya ang kapanahunan ng biyaya at winakasan ang kapanahunan ng kautusan. Ipinapahayag ang disposisyon ng Diyos ukol sa pag-ibig at awa. Ipinagkaloob din niya ang kanyang saganang biyaya at sa huli ay ipinako siya sa krus at tinubos tayo. Magmula noon, nagsimula tayong manalangin sa pangalan ni Jesus at igalang ang kanyang banal na pangalan para matamasa ang kanyang pagpapatawad at ang kanyang saganang biyaya. Ang pangalang Jesus ay gayon upang ang mga tao sa kapanahunan ng biyaya ay muling maisilang at maligtas. Ang kahulugan nito ay bilang alay ng awa at pag-ibig sa pagtubos ng sangkatauhan. Ang pangalang Jesus ay kumakatawan sa gawain ng pagtubos ng Diyos at kumakatawan din sa disposisyon ng awa at pag-ibig. Mga kapatid, makikita natin mula sa dalawang yugto ng gawain na nakumpleto na ng Diyos na ang pangalang taglay niya sa bawat kapanahunan ay may sariling kahalagahan. Bawat pangalan ay kumakatawan sa gawain ng Diyos at sa disposisyong ipinapahayag niya. Sa kapanahunan ng biyaya, nang dumating ang Panginoon, kung hindi siya tinawag na Jesus kundi tinawag na Jehovah, ang gawain ng Diyos ay tumigil na sana sa panahon ng kautusan. Hindi na sana nakamit ng tiwaling sangkatauhan ang pagtubos ng Diyos. Sa huli, kinundena at pinarusahan sana ang tao sa paglabag sa kautusan. At nang dumating ang Diyos sa mga huling araw, kung Jesus pa rin ang tawag sa Kanya, makakamit lang ng tiwaling sangkatauhan ang katubusan ng kasalanan nila. Ngunit hindi kailanman malilinis at maliligtas upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Ito ay dahil pinatatawad ang ating mga kasalanan sa paniniwala sa Panginoong Hesus. Ngunit umiiral pa rin ang ating pagkamakasalanan. Palagi pa rin tayo nagkakasala, kaya hindi tayo lubusang nakamit ng Diyos. Kaya, upang lubusang mailigtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan, ngayon, isinasagawa niya ang isa pang yugto ng gawain ng ganap na pagdalisay at pagliligtas sa sangkatauhan na nakasalig sa gawain ng Panginoong Hesus. Kailangang magbago ang pangalan ng Diyos.